Hello mga langga, good morning. So mga langga, wala akong upload kahapon kasi na busy ako sa aking trabaho. So good news mga palangga kasi galing ito sa USCIS mga palangga. So ayan na nga mga palangga, dumating na yung aking 10 years green card kahapon. Dumating na mga palangga ang aking 10 years green card kahapon. Yay, mga langga. Saya-saya. So, ito nga ang aking green card mga palangga. Ito siya. Ayan siya. Ayan mga palangga, ang aking green card. Ayan. Ayan mga langga. Makita nyo. Ayan mga palangga. Masaya ako mga langga. So next step, citizenship mga palangga. Ang sunod nating apply ay citizenship. Baka next year mag-apply ako ng citizenship mga palangga. Yay! Dumating na mga langga ang aking 10 years green card. So ayan na mga palangga ang update natin ngayon. Tapos na-busy ako kahapon mga palangga kasi pumasok ako sa trabaho kong second job. Paglabas ko kahapon sa kabila kong trabaho, pumasok ako sa aking second job. Kaya wala akong upload na videos kahapon mga palangga. So ayan na nga palangga, at kahapon pa ito dumating ang aking green card. Kaso hindi chinik ng asawa ko yung aming mailbox kahapon. So ngayong umaga nag-check ako ng mailbox at ito na nga nakita ko mga palangga. Dineliver na nila yung aking 10 years green card. Ayan na mga palangga. Ayan ang mga langga. So, Dumating ang ating 10 years green card. Yay, mga langga. So, yan lang ang update natin ngayon, mga palangga. Tapos, may pasok ako mamaya na alas 3 ng hapon. Ngayon ay pupunta kami ng asawa ko sa Western Union, mga palangga, kasi magpapadala ako ng pera sa aking mga kapatid. Alam niyo, mga palangga, sa totoo lang, yung mga kapatid ko hindi nanghihingi sa akin ng pera. Pero ako mismo yung nagpapadala sa kanila, mga palangga, lahat sila. Kahit konti lang binibigyan ko sila, kahit pambili lang ng bigas, kasi panahon ngayon, lalo na doon sa amin sa Bacolod, walang anihan ng tubo. Tapos sabi ng kapatid ko, sobrang init daw, wala daw trabaho ngayon doon kasi tuyo na lahat yung mga tubo daw, na kandamatay na kasi sa sobrang init. So nag-aalala ako, mga palangga, sa mga kapatid ko. Alam niyo yun, nai-stress ako kakaisip ba. Naaawa ako sa kanila kasi mahirap talaga ang buhay namin, mga palangga. Hirap na hirap ang mga kapatid ko sa Bacolod, lalo. Lalo na inaasahan nila yung tubuhan lang, kaya nai-stress ako, mga palangga, pag ganyan. Sila lagi yung iniisip ko. Hindi ko sila talaga kayang pabayaan, mga palangga. Kaya naman nagsusumikap ako na pumasok dito ng trabaho kahit napapagod ako, mga palangga. Pumapasok ako minsan, basta may nag-aano sa akin offer ng trabaho, ginagrab ko, mga palangga, para extra income para sa kanila. Kasi hindi ko talaga sila kayang pabayaan, mga palangga, dahil alam ko kung gaano kahirap ang buhay nila sa amin. <sighs> Ko alam, mga palangga, basta naawa ako sa kanila. Kaya kahit pagod ako, mga palangga, minsan ayoko na lang mag-day off. Basta may opportunity na trabaho para sa akin, ginagrab ko. Pangdagdag na yun para padala sa kanila. So ngayon, papadala ako ng pera, tapos sa susunod na sweldo ko, sa anak ko naman at sa nanay ko, mga palangga. Laban lang talaga tayo, mga palangga, no? Darating din yung panahon na makakaluwag tayo. So, ayan lang ngayon yung mga update natin, palangga, no? Ang update ko sa inyo, yan na. Ang ating 10 years green card ay nakuha na natin.
Itatago ko ito, mga palangga, kasi kailangan ko ito sa aking citizenship application, yung papel na ito. So, thank you for watching, mga palangga. Sana suportahan nyo lagi ang aking mga videos at huwag nyo po kalimutan mag-subscribe sa aking channel. Malaking tulong po yun sa akin. Thank you, mga langga. Bye-bye.